Hi guys! Good evening! Good evening po sa lahat ng taga Middle East. Good evening nga lahat, di ba? Ayan, nandito na naman ako. Pupunta kami dun sa Turo Turo. May street food kasi, street food dito sa Doha. So, let's go there.
Madilim ang gabi, sa gabing madilim. Pupunta kami doon sa Turo-Turo.
Medyo malayo-layo pa rin yung lalakaran namin, pero sige lang kasi gala is life.
Sa Turo-Turo.
Kaya ito, naglalakad park din yan.
Diba ang dilim? Ang dilim ng park dito. Pwede na kayong mag date, date, date dito.
Wala masyadong tao kasi madilim. Malayo-layo pa rin yung pupuntahan namin, yung destination namin.
Hindi kasi nila pinailaw yung payong-payong dyan.
At least, exercise din po para medyo pumayat-payat naman si Akits kasi ang taba-taba ko na. Grabe. Yan, malapit na kami sa kalsada.
Pupunta kami doon sa street food. Street food. Maraming mga pagkain doon. Mga quick quick, isaw.
Ayan, <clears throat> finally, ito na, malapit na. Lakad pa, lakad pa, lakad pa. Unahan, ayun, nakita nyo na ba?
Tahimik ng Qatar kasi tapos na ang FIFA.
Kitang-kita na po. So, ibig sabihin po is malapit na talaga kami. Kunting-kunti na lang. Makikita na namin yung mga turo-turo. <laughs> Kaya tinawag yan na turo-turo dito sa Doha dahil street food yun dyan sa atin. Kumbaga po mamili kayo ng ano, yung mga laman loob, chicken feet, ganun. Ito po sa akin, ganyan, ganyan. So, ayan, papasok na tayo. Pasok, pasok. Ayan, may kumakanta na. Parang pipa lang din. Mas marami tao dito, mga Pinoy. Wala masyadong ibang nagala na ibang lahi. Mostly mga Pinoy. Mga kabayan natin ang mas marami.
Ayan siya, ang dami ng mga coffee-coffee na mga tinitinda. Ang daming tao, kahit mga bata, ayan nandyan. So hali kayo, tingnan muna natin sa unahan. Ang daming tao. Wala nang COVID dito sa Qatar. Ayan o, social pak. Ang sasakyan ng Puwet is coffee shop. O, diba? Ang likod ng mga sasakyan dito is coffee shop. Madali lang din naman yan. Isira mo lang, uwi ka na. Kaysa naman maghahakot ka pa. O kaysa naman magre-rent ka pa. O, diba? Si Kuya, see you in November 2023. Kumakanta yan. Ay, minumute ko na lang po. Eh, baka na may ako'y mapa-copyright ni Ray. Kaya, ayan. Nakamute. Ayan o, andyan ako. Nandyan ako. Nakikita nyo ba doon sa video na yun? Diba? So, mamaya-maya, iikutin natin yung mga turo-turo doon. Yung mga isaw-isaw doon. Titingnan natin doon. Samahan nyo ako mamaya. Iikot tayo sa Al Bidda Park. Medyo mahaba-haba din yung video na yan dyan. Kasi ang ganda pakinggan ng kanta. Hindi ko rin naman alam kung hindi ko siguradong makapiright ako dyan. Kaya minumute ko na lang. Pagtiyagaan nyo na lang po mga kaibigan kong nakikinig. Ayan po, pagtiyagaan nyo na lang po yung mga video ko kasi nakamute. Ang dami-daming tao. At saka ano po, maraming tugtog dyan na iba-iba. Kaya sinugurado ko na lang din na i-mute. Para sure na hindi tayo makopyright. Mahirap na. Ayan, nag-start na tayong umikot-ikot. Nag-start na tayong patingin-tingin kung anong meron dito. Mahirapan nga lang akong kumuha ng video dahil maraming tao. Nahahagip ko yung mga mukha nilang kakaganda. Si ate, pati daliri niya, kinikit-kit pa. Ayan. Kaya parang kahirap mag-video sa maraming tao kasi talagang mukha nila. Andito na tayo sa Filipino Hut.
Ayan, mamimili na po ako kasi medyo natatakam na akong kumain ng mga isaw-isaw. Ayan po ang mga paninda dito. Hindi lang yan, kundi marami pa doon. Ayan po. Oh. Ayan, may chicken feet. Ayan, may manok, wings, may tinae. Ha, ha, ha. Isa, ayan na. Ako'y namimitas na. Ayan, tag lima-lima isa. 5 riyals. So, magkano na yun sa atin ang 5 riyals? Ayan, mahigit-higit din yan ng 5 riyals ng 50 pesos. Ayan, kinuha ko pa yung isang chicken feet, isaw. Ayan, nag-order din ako niyan para naman masarap-sarap ang kain. Tikman natin.
Mama, tsaka isa niyan? Yes po. Ilang piraso po? Magkano? Sige po. Sisig, bili na, bili na. May puto din doon. Mama, mamaya na ba siya bayaran? Ay, may taho. May mga juice, juice, juice din dito. Ayan na yung number ko.
Hello, ma'am. Bubble tea?
Kain na sila. Ayan, ayan. Meron din pala dito. May turo-turo Pinoy food. Dito masarap. May mangga-mangga pa. Ayan, maasim. <laughs> Mangga kayo dyan. Ayan, bili tayo niyan. Ay, sorry po. Meron din pala dito.
Marami dito. Ang dami nga. Daming nakapila. Ayan, mamaya naman na tayo guys, iikot pagdating ng orders natin.
ഒന്നും ഉണ്ടാക്കില്ല, ഒന്നും ഉണ്ടാക്കില്ല.
Wait lang, sir, ah. This one is a biko, malagkit, and then bilo-bilo, and then puto. Sweet. No, this one, glutinous rice.
Number one! Yan o, marami pa pala. Ayun o, masarap yan siya. Ayun, painting. Painting, magpe-painting ka? Tukoy, tukoy. Ano? Ang bango, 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 ang bango. Hindi tayo makasingit, maraming tao.
Number 8, number 19.